Naimbag nga aldaw yo, kailocano, kumusta po kayo? Ang episode natin ngayon, kailocano, ay mag-update tayo sa mga alagang ibon natin. So yung cockatiel natin, si Bruno at saka si Bruna, kailocano, meron na silang dalawang itlog. At yung dalawang itlog niya, kailocano, ay sa wakas fertile na. Kaya tara, samahan niyo po ako, kailocano. Naimbag nga aldaw yo, kailocano, kumusta po kayo? So mag-update lang tayo sa mga cockatiel natin, kailocano. So si Bruno at saka si Bruna, meron na silang itlog na tatlo. So nagkandling na ako, yung dalawang itlog niya, kailocano, eh fertile na po. Salamat naman sa Diyos at fertile na yung dalawang itlog. Pero yung isa, kailocano, eh, hindi ko pa ma-check kasi bagong itlog lang. Ito namang si Guapo at saka si Guapa, kailocano, yan, nag-mate na sila. So hopefully mangingitlog na rin yan. So dito naman sa mga lovebird natin, kailocano, eh, mag-update din tayo. Ito yung mga Project Lutino Opaline natin. So tatanggalin lang muna natin yung tinabing nating sako ng ano, kailocano, para hindi sila lamigin sa gabi. So yan, kailocano. Yan. So ito na yung mga Lutino natin, kailocano. Ito naman po yung Parblue natin na lalaki na pinapair natin dito sa Parblue na hen natin, kailocano, yan. So back to back Parblue po yan. So meron din tayong dalawa pa dito, kailocano. Yan. Ito yung Lutino at saka Parblue. Back to back, pinagpe-pair natin sila, kailocano, yan. Nagme-mate na rin tong back to back Lutino Opaline natin, kailocano, pero hindi nga lang successful. So at least sana mabreed natin sila, kailocano. Nagme-mate na yung ano natin, kailocano, back to back Lutino natin, oh. Pero mukhang hindi naman yata successful, kailocano. Ito po yung Lutino natin at saka yung Parblue, kailocano. Yan. Ito yung pinagpe-pair natin. So 1 month na silang ganyan, kailocano, na pinagsama natin. So ipe-prepare na natin yung nest box nila. Maglalagay na lang tayo ng wood shaving. Yan. Yan yung lalagay natin sa kanilang paitlogan, kailocano. Bale, hiningi ko lang po sa mga gumagawa po ng furniture dito sa amin sa San Vicente, kailocano. So libre po yan. So bubuksan na natin yung paitlogan nila, kailocano, para i-breed natin sila. Yan. Tatanggalin ko na yung nilagay kong takip, kailocano. Yan, tinanggal na natin. Sana mag-pair sila, kailocano.
So yun, kailocano, maraming salamat sa panonood. Ingat po tayong lahat.